Good day at good morning mga ka-JT. Ito, syempre po, natawagan po tayo ng kurang malimit ko pong pinagdadrive. On-call driver po tayo. Syempre, ito po, paalis po tayo at kami po ay pupunta ng kasa. At yung pong sasakyan ni Kura Paroko ay papasok na po sa kasa mga ka-JT. At yun nga po, ito, palabas po tayo. Wala po tayong kamarites. At syempre mga ka-JT, dire-diretso lang po ito. At yun nga po, habang nandun po tayo sa kasa or sa isang pagawaan na sasakyan na kilalang kilala dito sa Philippines ay nag-antay po tayo doon at nagpa-cute at nakachat ko nga po pala yung ate ko doon. At ayan siya, sa mga nakataga rito, ayan, nakatayo na po yung isang poste, nakapalit nito. Ewan ko bakit di pa po natatanggal itong isang poste na to. Pero sa tingin ko, yung pinsan ko kailangan na rin dito ay lipat yung kanyang mga cable mga ka-JT. At ito po, syempre, shoutout nga pala po sa mga taga Losnap City. Dumaan po tayo dito sa ating paliguan. Ayan po, meron tinda na po si Ate Sana at si Kuya Ekot. Ayan si Ate Aton at si Ate Iska. At dito po mga ka-JT, dire-diretso lang po tayo. Nakita nyo po pag wala pong pasok or may pasok pala, mga estudyante, ayan, oh, kanya-kanya pong sampay dito, kanya-kanya pong laba mga ka-JT. Siyempre, libre po yan sa mga gusto pong maglaba dyan. At yun nga po mga ka-JT, ito, dire-diretso lang po tayo dito. Palabas po tayo ng Losnap. At yun nga po, kinuha ko po yung mga dalawang sasakyan at pinastart ko na at pinainit ko na po at inantay ko lang po yung Kura Paroko. At inabot po sa akin ni Ate Tita Presi ang dalawang susi ng sasakyan. At nga po, at nag-convoy kami. At syempre, habang nag-aantay po tayo dyan, nakita ko nga pala si Boss Kabi sa highway. Shoutout sa Boss Kabi at kay Papa Tange at kina Wawa Pinky. Ayun nga po, nakita ko po sila sa National Road. Nagpagsabay po kami, hindi pa ako nakilala ni Kabi nung una. Pinalampas ko lang, syempre, kasi baka masiksik pa. At yun nga po mga ka-JT, eto, nakakausap ko naman po ito. Napachismis po ako kay Dayday at kay Riray. At yun nga po ang pinag-usapan namin. Ay alam nyo na. At baka daw magalit sa akin si Mamerto. Napanaginipan niya raw. Eh hindi naman magagalit si Mamerto at di ko naman pinabayaan ng kura paroko. Ayan pala yung chismis namin dyan. Yung pala, inaantay na ako doon sa may kumbento mga ka-JT. Monday po ngayon, wala pong pasok at rest day po ng mga, syempre, mga nagmimisa, alam nyo na po yung kung sino po yung sinasabi ko. At yung mga sekretary po, syempre, shoutout nga pala kay Ate Benilda. Belated happy birthday sa'yo, Ate Dadang Mia. At yun nga po, dito, dire-diretso na po tayo. Napachismis lang saglit. Tapos nung pagkatapos po namin magkwentuhan, dumire-diretso na po ako. At sa mga gusto po maligo dito sa amin, sa Calamba City, syempre, particular, Pansol, Calamba City. Meron po mga legit agent dito, mga full agent, mga ka-JT. Pwede po kayo mag-inquire dahil para ituro po kayo sa mga bakanteng resort po. Kasi po dito, syempre, hindi naman po maaaring hindi pwedeng bakante lahat. Gawa ng po may mga nagpapareserve na po, may mga naliligo. At yun nga pala, sa lahat ng agent dito, pwede nyo pong lapitan yan or ocular kayo. Pero syempre, meron din po ako sisingit. Kay MCA Resort, marami po resort yon. Look for Monet Castillo at kay MCA page, marami po doon. Ayan po yung dalawang sasakyan na aming ilalabas mga ka-JT.
At yan po ay pinandar ko na at nakasalubong ko dyan si Ate Presi, Tita Presi. At yun nga po, syempre, nakita nyo naman po, Angel yung nasa taas, ako yung nasa ilalim. Alam nyo na kung ano nasa ilalim. Na wala po yung ano dyan, yung pinaka-espada niyan kasi pinaglaruan ng mga bata. Ayun nga po mga ka-JT, sa mga gusto po lahat na maligo dito po sa Pansol, pwede kayong makipag-ugnayan sa mga legit pool agent po rito, lalo sina paring Jerry Gutierrez, sina Tol Lenlen, at sina Scott, tawag dito Brian, at sina Cesar Cuevas. Ayun nga po, siyempre singit ko lang din kay MCA Resort. Sa particular po sa may bukal po yun mga ka-JT, kay MCA Resort White House, kay MCA JP, kay MCA Lagoon, kay MCA Nagomi, kay MCA Doc, at alang huling-huli po ay kay MCA RG Ruben Angeline Resort mga ka-JT. At yun nga po, eto habang naghahantay po tayo dyan, nasa akin na po yung mga susi niya, maya-maya po pinandar ko na maya-maya pa eh. Pagka-hintay ko po dyan, syempre pinandar ko na po yung sasakyan dyan, nung alam kong matatapos na po maligo si Father. Ayun nga po, mga ka-JT, ang punta po namin sa isang pagawaan at kasa at bilihan na medyo sikat na sasakyan dito. Ayan, pagtayo ko po dyan, pinandar ko na po yung mga sasakyan para hindi po siya pa-startin na at painitin na. Ayan yung dalawang sasakyan na yan, magiging magka-convoy yan mamaya. Ito po yung nasa huli na yan, yan ang dala ko. Dahil po yung isang nasa harapan na yon ay papasok po ng kasa yung mga ka-JT. Ayun nga po, pagkatapos po nito, atras na po tayo. Nantay ko lang pong matras ang kura. Dahil po paalis na po kami dyan, nakita nyo, naatras na po yung sasakyan mga ka-JT. At yun nga po, pagkatapos po ng matras na yan, at medyo na fake news pa tayo dahil medyo napatigil pa si Kura Paroko dyan. At pagkatapos po niyan, mga ilang minuto, dumiretso na po kami at yan, nag-convoy po kami. Tapos chinat po ako ng parting bukal na kami dahil po daw ay diretso na raw po kami dun sa gawaan ng sasakyan. At yun nga po, paglabas po niya, napakaganda na uli po niya mga ka-JT. Ayan nga po, napakagandang conquest niyan. Tingin ko pagkalabas po niya, ayos na ayos na yan mga ka-JT. At yan na, dire-diretso na po tayo dyan, palabas po ng Los Nap City. Wala po mga full agent kasi po, ano nga po ngayon yung mga earthquake, earthquake. Ingat-ingat po tayo sa lahat. At syempre, shoutout nga pala sa mga mahal kong kaibigan. Sa lahat sila. Tapos shoutout nga rin po pala, nagka-reunion kami. Ito po, kay Dana Huthut, kay Mama Mia, kay Mary Grace Villapando, kay Cherry Lourdes Pabalate. Kasama namin si paring Jervis at saka si paring Arvin. Shoutout sa inyo. Sana maulit na muli bago magpasko. Mary Grace Villapando, hindi malilimutan ang size ng paa ni Coco bago daw first week of November. Alam mo naman yon. At syempre, shoutout nga pala po kay Elvis Puwalagaya at sa mga tropa natin dyan, kay Jerome Mendoza, sa family mo, si Claire, at sa mga anak, si Nakobi. Shoutout sa inyo at si Tita.
At syempre mga JT, shoutout nga pala po kay Pisan Bernard Kadyo Sensil, kay Sir Gilbert Aguirre, kay Miss Aguirre, kay paring Arnold Javier, paring Joseph Katapang, kay paring Eugene Palentino, at kay paring Topper Sarmiento. Shoutout sa inyo mga kumpare ko. At syempre naman, shoutout nga pala, magpagaling ka na, Ate Zay! Kulang lang yan sa gala. Tagaytay na yan, Ate Z yan. Or kaya McDo. At syempre mga ka-JT, palabas na po kami ng National Road yan. Ito po, daanan po natin yan. Pinaka-National Road na po yan. At syempre, nagchat po sa akin ng aking ate. Ayun nga po, may lakad kami. Okay, JT, walang pagod. Yung ate Monet ko, chinat po ako. Pupunta raw po kami ng Norte. Dapat sa Wednesday pa, pero napabigla. See you on my next video to Norte. Alam niyo naman po, diyan po tayo expert, palayo-layo. Mas favorite ni JT yan, yung lumalayo. Saglitan na lang naman po biyahe niyan. Malalaman niyo po kung mga ilang oras or 4 hours. But depende naman po talaga sa drive nyo. Pero syempre may mga traffic po. Ang traffic po nagpapatagal sa biyahe. At ayun, medyo excited tayo. Di ko alam kung anong oras. Kaya pag uwi ko po mamaya sa bahay, ako'y magpapahinga. Alam nyo na. At dito po tayo dumaan sa may bypass. Mga ka-JT, pinakamalapit po kasi daan tong bypass na to. O hindi pala, malayo po, medyo malayo. Pero wala naman po katrapikan pag dito po kayo sa bypass dumaan. Pero minsan po nagkaka-traffic na, sa sobrang dami po talaga ng sasakyan. Pero kalimitan po rito, hindi po nagkaka-traffic kumpara po dun sa papunta pong munisipyo. Dahil po may munisipyo, may stoplight, tapos papunta pong bayan, papunta pong crossing. Ang dami na po talaga ng sasakyan, hindi na mapigilan mga ka-JT. At after po niyan, diyan ko po nakita si Boss Kabi. Ayan si Boss Kabi, pinauna ko po yan. Nagulat siya po nung pina-overtake ko siya eh. Hindi po siya kasi pasisingitin ng mga nasa huli ko dahil po nasa wrong way si Boss Kabi. Nasa two way na bigla magsi-single way. At nasa unahan po niya, nasa sasakyan, yung pickup ay si Kura Paroko. Yun nga po, dito, inovertakean ko po siya. Siyempre, ayan, nakakaway dyan. Si Papa Tangi po rin yan nandyan. Yan, ang presidente po mabait, si Papa Tangi. Presidente po ng PTGA. Hindi po lang dyan yung kasama yung kaibigan kong si Ron Curry. Sila lang po, siyempre, di ko alam, alam ko na yan, kakain po lang yan. Favorite po yan na ano ni Papa Tangi. At yan nga po, siyempre, binusinahan ko, pinagbuksan ko po ng bintana. Ayan, si Boss Kabi, nakita niyo naman po. Okay, sige, oh. <laughs> Si Papa Tangi. Kakain lang po yan, mga yan. At ayun po yung nakakahiligan ni Papa Tangi. At siyempre, ito, diretso na po tayo dito. Ayan, kakaliwa na po tayo. Ayan, kakonvoy ko na si Kura Paroko at papasok po siya dyan. At dito po, ang sarap pong tumambay sa loob. Malamig na, na may nakikita kang, ewan ko ba naman, JT, minsan nagiging ano ka. Ang daming mabubiewing dito. Pwede, kung pwede lang mag-jogging at magbike dito, dito na ako lagi magbabike o magja-jogging sa loob ng ano na to, na kasa na to mga ka-JT. Ayan, pasok po tayo dyan. At syempre, Bikini Man! Pero hindi po tayo kukunin model niyan at malayo po tayo maging model. Pero pwede naman po, depende po sa offer. Joke lang po yon. At syempre, hanap lang po tayong paradahan. At yun nga po, sinita pa po ako ng guardian. Napalampas po kasi ako ng parada. Napa-stand ako dun sa stopper na yan. Syempre, inatras ko na lang po ng konti. At after po nun, pasok na po tayo dito. Eto, yung sinasabi ko sa inyo na kung pwede lang mag-jogging sana dito. Kaya lang, syempre, nakita nyo man po yung magbubukas. Oh! JT. Oops. Ate, di ko na po siya kinuha ng video. Baka sabihin, napaka ano ko. At yan, mga ka-JT, nandito po tayo. Pili-pili lang po sila. Pero po ako, hindi ako namili kasi nantay ko po si Kura Paroko at ipinila po yung sasakyan. At ayun nga po, hindi pa po na-estimate. Iaano po muna, ida-diagnose. Pero marami po nakita na papalitin at marami pong aayusin. At ayun nga po mga ka-JT, habang nandito po tayo, lumabas po tayo sa sasakyan at pinuntahan ko po si Kura Paroko para alalayan mga ka-JT. Nakita nyo naman po yung gawa na yan. Pinapanood ko po yan, mga nagche-change oil dyan, ano man tawag dito, yung nagche-check ng mga preno-preno. At syempre, pagkatapos po ng mga ka-JT, pasok na po tayo sa loob. Ayan po ang Kura Paroko, nakita nyo naman po. Nang tagal pa lang po namin dyan hanggang sa tumambay po kami. Ako pala po, dun sa isa, may upuan dahil po may pinipila pa ng Kura Paroko para dun sa kanyang sasakyan mga ka-JT. At yun nga po, syempre naka first owner pa at nalaman po namin ang mga history ng mga sasakyan. At yun nga po, iba talaga yung pag nagkakasa-maintain. Malalaman at malalaman mo kung ano mga history ng sasakyan. Iba talaga pagka sa maintain ng sasakyan, yung mga history ng sasakyan, hindi ka maloloko. At yun nga po, na binigay sa amin at pinorward at kinuha ni Kura Paroko. Inantay ko po siya dito dahil may pinasa po siyang papers. At ayan, nakita nyo, piling naman tayo. Uy, JT, nakasalamin. Kala mo, napaka-pogi eh. Feeling pogi yarn. At yun nga po, habang nag-aantay po tayo dyan, syempre, hindi na po magtatagal ang video natin. See you on my next video para sa norte. Ayun, nakita nyo naman po. Kaya po ako nakatambay dyan kasi nandyan yung mga naka-front desk. Nasa front desk, JT. Alam na, tingnan nyo, lagi po ako nakatingin sa parteng kaliwa. Ayun, oh, kita nyo naman po. Siyempre, parang hindi lata. Balik mo, balik mo, balik, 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 balik mo. Uy, uto-uto, sumusunod. Hanggang sa tinawag na po ako ni Kura Paroko dyan at doon po kami tumambay sa may merong TV or monitor. Nanood po ako ng HBO. Hindi ko naman po maintindihan yung palabas dahil English po. Alam niyo naman po tayo.